Napapapikit pa ako. Ito na nga. Ito na at nalasing na ako.
Aray ko. Tang ina, sakit ng puwet ko. Pre! Tang ina, ba't ang sakit ng puwet ko?
Ay, sakit nga din ng puwet ko eh. Eh, no, matmat to.
Sorry pre, di ko na natiis pre. Putang ina, gago kayo. Susumbong ko sa mama ko, kaya ayoko mag-swimming eh.
Magandang araw sa inyo! Ako nga pala si Happy Friend at meron pala kaming outing!
So ayun mga Happy Friend ko, dito kami ngayon sa Summer Villa. Kasama natin ang mga tropa natin. Ang isang tropa natin nagtatrabaho habang
Nagtatrabaho to laban ng swimming.
<laughs> Summer ano yan? Di ba dapat ano yan? Work from home? Ito?
Oo.
Ano tawag dito?
Work from outing.
<laughs> Outing pala yun. Putang nagtatrabaho pala pre.
Change ka ba? Oh.
Puta, habang nagwo-work pre. Tapos dito naman guys, papunta tayo sa labas. Tangina na, nagluluto sila. Tangina na, ambon pre. Outing na, ambon. Ano yan pre?
Hey!
Nagluluto ka na pre ah.
Matik yan.
Ito tayo mga kalamansi, kamatis, bawang, sibuyas, seli, toyo, ang mga toyong girlfriend. Ayan. Di yan sponsor, takpan natin. Datu Puti, baka naman.
At ayun na nga, nagpre-prepare na kami para makakain na kami ng masasarap na pagkain. Ayan, kita nyo may bangus. At dito, nagpapanggap kami kunyari nag-uusap kami niyan, pero scripted yan. <laughs> Kaya kayo mga magtatropa kayo, kailangan nyo na mag-swimming kasi summer na para mabuo ulit ang mga tropa. At dito, nagre-ready na kami para makapagluto na kami ng inihaw na yempo at bangus. Ayan na, sinindihan na ni Matmat para makapag-ihaw na kami. Grabe, nakakatuwa tong outing na to. At dito, niluluto ko na ang yempo at bangus. At tapos na pala kami magluto. Ayan na ang mainit na kanin at mga sausawan. Tapos ayan, may manok. Syempre, hindi mawawala ang niluto nating yempo.
Ra, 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 kain na tayo.
At dito lumapang na kami ng aking mga tropa. Grabe.
Ang sarap!
At oo nga pala, pwede pala kayo magstay dito na 11 a.m. to 8 p.m. sa April 15, 2024. Ang kailangan nyo lang ay i-follow nyo lang ang mga nasa comment section ko ng mga pages. At kailangan nyo lang ay mag-react dito and then i-share nyo tong video na to. Tapos pagka-share nyo, kailangan nyo i-type ang #SummerVilla. At i-comment nyo lang ang screenshot nyo sa akin. At syempre, itag mo na rin ang family and friends mo. Baka ikaw na ang manalo. At oo nga pala, 15 pax ang pwedeng makapunta kapag nanalo ka. Kaya mag-share ka na at mag-react dito sa video and then i-follow mo na ang mga Facebook pages na nasa comment section ko. Yun lang! At ito na nga, nag-swimming na kami ng aking mga tropa pits. Ayan na si Happy Friend. Ayan, nagsasayaw-sayaw na siya. At ayan, grabe, ang laki ng katawan. Ayun oh, parang si Superman oh. Dab! At Happy Friend, ayan, nag-aakmang tatalon. Babaktay ba siya? At ayun, tumalon lang pala talaga.
Sobrang saya namin dito, grabe, hindi namin expected na magkikita-kita ulit kami ng buong magtotropa. Kaya ayan, wave, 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 wave. Ayan, tapos and then heart, tapos wave ulit. Grabe ka naman talaga, Doraemon. Syempre, pagkatapos namin mag-swimming, magiinuman at magbibidyo okay na kami. At meron pala sila ditong bonfire. Tapos ayan, sayaw-sayaw lang.
You're my all-time lover.
At ito na nga, magiinuman na kami. Ayan na, nag-shot na kami niyan. Grabe, sobrang sarap. Napapapikit pa ako. At ito na nga, ito na at nalasing na ako.
Aray ko. Tang ina, sakit ng puwet ko. Pre! Pre! Tangina, bakit ang sakit ng puwet ko, pre?
Ah, di ko alam, pre. Ayun oh, si BJ oh. Ayun nung gising kanina eh.
Putang ina niyo. Pre! Tang ina, ba't ang sakit ng puwet ko?
Ay, sakit nga din ng puwit ko eh. Eh no, mat-mat oh.
Putang ina niyo. Uy! Pre! Ba't ang sakit ng puwet ko?
Sorry, pre, di ko na natiis, pre.
Putang ina niyo, gago kayo. Susumbong ko sa mama ko, kaya ayoko mag-swimming eh. Tang ina mo, kakaligo mo lang ah.
Di ako yun, pre.
Putang ina niyo talaga. Putang ina niyo, sakit ng puwet ko.